Hi guys! So ipapakita ko lang pala sa inyo.
Hello guys! Magandang umaga. Tama kayo nang nakikita. Nagpapakulay kami ni mama ng buhok. Tsaka nagpalagay din ako ng eyelashes extension. Tapos si mother naman, ayan, waiting na lang na mabanlawan yung buhok niya. Tapos eto, nag-aalaga muna ako ng aso kasi gusto niyang magpakamot. Ayan o. Kita niyo naman, gustong gusto niya talaga. So, pagkalipas ng 100 years, ayan ang nangyari. Ayan ang kinalabasan na kulay. So, iniisip ko kung magugustuhan niya ni Torcelino. So, pag-uwi, malalaman.
Guys, nakauwi na ako dito sa bahay. So, ipapakita natin kay Torcelino kung nagustuhan niya itong kulay ng buhok ko. Tsaka hairstyle. Tingnan natin. Lalabas ako. Papakita natin sa kanya ang aking gupit at kulay ng buhok. Do you like my hair color?
Yeah. Can I move it?
Okay. Sure. Okay. Papa, look at my hair color and haircut. Do you like it? Good or not?
Good.
Good?
Maging Chinese ah.
Oh. Parang ano yata, labas sa ilong ang ano mo.
Hindi. Okay, maganda.
Bagay?
Bagay.
Okay, so bagay daw sa akin. So, parang pangit ng lighting dito. Parang masyadong ano. Ayan dito, sige. So, ayan ang kulay. So, thank you for watching.